Hindi naman makalat si Ayush. <laughs> Black tea yung iniinom niya, guys. Sabi niya, ayaw ko niyan, mama. Ah. Oy, umiinom ka pag nandun ka sa auntie mo. Tapos pag dito, ah, ah. <laughs> Oh, sabi niya. Ayaw kong inartihe, Ayush, kay na... <laughs> Andyan na naman yung line. Kami, nung mga bata kami, ganito yung kinakain namin, ganito yung iniinom namin. Wow. <laughs> Gano'n na tayo, guys. Ah, magsasaing na ako. Good morning, good morning. Antay muna kayo, no? Magluluto muna ako para kay Ayush kasi may pasok. Hi, ga. Ah. Eh, let's take a photo. You hold my hand. You like the Ayush, see, you you take a photo with me. Like this. Eh, like this. Like this. Dito na. Like this. Look at me. Look at me. Ayush, ay. Like this. <laughs>
Hello everyone,
Everyone. Kiss mommy.
Dog.
Ay. Lagkit, lagkit, guys. Good morning. <laughs>
Moti, mommy. Hello, Moti, guys. Hello, Moti.
Who is Moti?
Yo.
I'm not Moti, I'm sexy.
Yan Moti.
<laughs> What's your new song?
Not sexy. But da dumbi. <laughs>
<laughs>
Yeah.
Yeah, no. Antay na naman tayo ng bus, guys. Papasok.
Ooh. <laughs>
Pag ito si Ayush talaga, makukurot ko <laughs> talaga yung singit nito pag nadumihan tong damit nito. Malapit nang magbulaklak yung mga palay dito, guys. Pagchechinelas ko lang to, guys. At maulan pa rin. Maulan-ulan.
So, hi guys, after live, so nandito na ako agad-agad. So maganda kasi wala pang tao. Wala pang tao, ano ba? Maganda kasi hindi pa, kumbaga hindi pa ganun ka matao. Uh, sabi ko sa inyo eh, ang lutak-lutak. Kaya ayokong dalhin si Ayush. Uh, mabilisan. Bili ako ng saging pala mamaya. Panglas na ang saging, sibuyas, saka kamatis lang yung target ko. eighty per kilo guys ngayon ang kamatis. Sibuyas din. Tapos forty naman yung patatas. Yun lang. So, uwi na agad ako guys. Bale yung sa bazaar ko, sa mga gulay-gulay, five hundred five na kaagad yung nagasto ko. <laughs> Isa't kalahating kilong sibuyas, kamatis, ganun din. Isa't kalahati. Tapos yung taro, isang kilo. Ah, patatas, isang kilo. Tsaka samosa, bumili ako ng pitong pirasong samosa. Ang kulang ko na lang sabon, tsaka mantika. Doon na lang. Doon sa suki ko. Saktong alas dos guys, nandito na ako sa bahay. So may pahinga pa akong thirty minutes. Basa pa rin yung buhok ko eh. Abi. Buksan natin saglit to guys. Pero ewan ko kung kakain tong mga to. Excuse me. Nababahin ako. Ewan ko kung kakain to at maputik yung ano. Maputik ang bukid. Oy, anong inaantay nyo? Parang nasanay na <laughs> silang hindi lumalabas ah. Labas! Labas! Ah, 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 ah. Ayaw nyo nang lumabas, no? Para ma-exercise yung mga tuhod. <laughs> Actually, nakakapurdoy, guys. Kasi, yung isang sako ng ano, tahop ba?
Three days lang yun. Siyempre, two times. So, three days lang yun. Mahal pa man din. one eight yung isang ganun. Isang sako. Mas malaki pa ang kinakain nila, guys, kaysa sa amin na tao. <laughs> Lalabas muna kayo. See, nandito na agad ako, guys. Antay na ako kay Ayush. Mm.
Hey guys, Momo.
That's momos. That's not momo. Samosa.
Hey, Momo.
<laughs> Kumakain na siya ng samosa, guys.
Mm, mm.
Hmm.
Um.
Malaki kasi yung isa. Mapapaburp ka na, inom ka ng tubig. Marami na. Ah, wag mo akong pinayo. Nasa buhok ko.
Mm.
Kayang-kaya niyang ubusin yung dalawang samosa, guys. Tapos yung juice. Mm, busog na siya. What's your nasta in school?
I don't know.
What? You don't know?
I didn't ask my nasa in school.
Why? A new nasta? Bago daw yung pagkain nila sa school. Tapos hindi lang basta magkakatay, guys. Kailangan talaga naka-announce sa lahat ng kapitbahay na nagkakatay, o di ba? Bongga. <laughs> Grabe. Ang amoy pusa na naman yung mga damit natin na ito, guys. <laughs> Pag matagal ng ano, walang, walang init. Pwera na lang yung uniform ni Ayush kasi pagka-dryer nun, pwede rin yung plansahin. Hindi mo pwedeng plansahin ko lahat ng, uy, aaray naman tayo sa kuryente. Anyway, guys, hanggang dito lang muna yung vlog natin. Thank you so much for watching. Ingat! Ingat po kayong lahat. Salamat po.